Puspusan pa rin ang mga operasyon ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Ito ay para tiyakin ang seguridad na sa mga biyahero. Nakatutok rin ang ahensya sa pagpapatupad ng odd-even scheme sa EDSA sa darating na Hunyo. Ang detalye sa report ni Bernard Ferrer.
Puspusan ang pagsasagawa ng mga hakbang ng MMDA sa paghahanda sa nakatakdang EDSA Rebuild Project na sisimulan sa buwan ng Hunyo. Sa Malacanang press briefing, binigyan diin ni Gabriel Go, hepe ng MMDA Special Operations Group Strike Force, na tuloy-tuloy ang kanilang mga operasyon laban sa illegal parking at mga obstruction sa mga lansangan upang mapabilis ang trapiko.
So all our clearing efforts, lahat po yan, hindi lang po double time, but we are also tripling up our efforts. Hindi lang po ito sa mga mabuhay lanes, as I said, we have already designated several alternate routes na kung saan gagamitin po ito ng ating mga motorista coming from the south, going to the north, from east, going to west.
Kabilang sa mga tinututukan ang paglilinis sa mga sidewalk para sa kaligtasan ng mga pedestrian. Pagtutuunan rin ng pansin ang daloy ng mga sakyan, lalong-lalo na sa pagpapatupad ng odd-even scheme sa EDSA simula June 16. Sa ilalim ng scheme, bawal sa EDSA ang mga sakyan na may plate number na nagtatapos sa odd numbers 1, 3, 5, 7, 9 tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, habang ang mga even-numbered vehicles 0, 2, 4, 6, 8 ay pagbabawal tuwing Martes, Huwebes at Sabado. Isang buwang dry run ang gagawin para sa implementasyon nito. Mananatili naman ang Expanded Unified Vehicular Volume Reduction Program o Number Coding Scheme maliban sa mga oras na may window hours at ito ay patutupad lamang sa mga kalsadang labas sa EDSA. Muli ring pinairal ang No Contact Apprehension Policy o NCAP kung saan ginagamit ang mga CCTV camera at Artificial Intelligence o AI upang manghuli ng mga lumalabag sa batas trapiko sa mga mahalagang kalsada tulad ng EDSA at C5. Ayon kay Attorney Victor Nunez, MMDA Director for Traffic Enforcement Group, dadaan sa tamang proseso ang pag-i-issue ng notice of violation sa mga motorista, lalong-lalo na sa mga lugar na may malabong markings.
Kinumit ko ho sa lahat ng motorcycle group na pagdating doon sa mga lanes na malabo dahil nag-asphalt overlay ang DPWH or may mga merging lanes, narrow lanes, hindi kami manghuhuli. And binilin ho namin sa aming mga tauhan na nag-validate ng mga huli ng NCAP na hindi dapat yan ina-approve.
Nagbigay rin ng babala ang MMDA sa mga motoristang sinasadyang takpan ang kanilang plate number para maiwasan ang traffic violations.
Palabas na kami ng memo sa lahat ng aming field personnel because violation po yan ng traffic code at ang multa po niyan is 5,000. Marami kaming na-monitor sa CCTV na nilagyan ng electrical tape.
Nilagyan ng masking tape.
Nauna nang inilabas ng MMDA ang listahan ng top 20 traffic violations kung saan ang mga multa ay naglalaro mula 150 pesos hanggang 5,000 pesos. Inanunsyo rin ng MMDA na maglalabas ito ng isang mobile app para mamonitor ng mga motorista kung sila ay may violation. Bagamat exempted sa odd-even scheme ang mga emergency vehicles at mga marked media vehicles, nanawagan ng MMDA na mahigpit na pagtalima sa mga batas trapiko. Patuloy namang pinag-aaralan ng ahensya ang implementasyon ng shared lane para sa mga bisikleta at motorsiklo, gayon din ang iba pang mga panukala mula sa iba't ibang grupo. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.